Nagpapadagos pa hasta ngunyan ang pigigibong imbestigasyon kan otoridad dapit sa pagkakasulo kan MV Ken Ship mag-aalas 12 kasuugmang ugto mantang nakaangkorahe sa Castilla Port, Barangay Poblacion, Castilla, Sorsogon. Sa inisyal na imbestigasyon kan Bureau of Fire Protection sa banwaan, posible subot na an depektibong hose kan LPG asin pagsangaw kan tangke kaini an pinunan kan kalayo, na nagdurar nin 3 oras bago maideklarang fire out.
Unang-una po, yung barko ay hindi po siya naka-dock sa pier. Ang approximate distance ng barko mula doon sa dock ng pier is more or less 300 meters po. So, hindi namin basta-basta maabot ng aming fire truck yung barko. And at the same time, pag kinukulang kami ng mga gamit namin, gaya ng self-contained breathing apparatus, mga hoses, personal protective equipment ng mga tao, ay kailangan pa namin sumakay ng rubber boat ng Navy para madala namin po yung mga gamit doon. Isa pa po, ma'am, pag barko po kasi ang nasusunog, ay marami po ang compartmentation yan. Enclosed space, madilim, sobrang usok, kaya nahihirapan po kaming mapasok agad yon.
Napag-araman man na Disyembre pa kan nakaaging taon nakaangkorahe ang nasambit na commercial vessel, asin naghahalat na sana nin go signal sa saindang kumpanya ngani liwat na makapagbiyahe.
Lagi po nating i-check yung ating mga barko kung maayos ba ang ating mga equipment dyan. At the same time, kung mangyari po na may sunog, tama po na itawag po agad sa ating mga Coast Guard na stations or substations para po agad na marespondihan.
Mientras tanto, apwera sa Philippine Coast Guard asin BFP, nagtabang man sa pag-apula kan kalayo ang personahes kan Philippine Navy, Municipal Disaster Risk Reduction Office asin ang personahes kan Philippine Ports Authority Castilla. Maswerte man na mayong nakulugan sa walong sakay kaining crew. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.